Magandang araw mga ate at kuya. Ngayong araw nga pala ay araw ng linggo. Nagpapasama nga pala si Mama sa bayan para bumili ng gagamitin niyang damit para sa graduation ng kapatid ko. Nagpasama na nga rin si Mama sa amin na bumili ng bigas nila. Buti na nga lang talaga at may kolong-kolong yung mga pinsan ko. Dito nga kami titingin ng damit ni Mama na isusuot para sa graduation ng kapatid ko. Nandito daw kasi yung damit na gusto niya. Nakita na daw dito yun nung bumili sila ng paninda. Hindi na nga masyadong kailangang alalayan si Mama kasi kahit paano nga ay kaya na niya. Kaya nga lang dapat lagi niyang dala yung kanyang tungkod. Buti na nga lang may tungkod siya na ginawa ni Papa. Naawa nga ako sa kanya kasi baka hindi pa nga niya kaya ng malayuan. Pero sabi nga niya kaya naman na daw niya. Nagpapasalamat nga ako sa Diyos dahil kahit paano nakarecover na nga si Mama. Yun nga lang, hindi pa rin siya pwedeng mag-isa at kailangan pa rin niyang may kasama. Hinahanap na nga namin yung damit na gusto ni Mama. Kaya lang mukhang wala na dito at nabili na. Bulong nga ng bulong si Mama sa akin na wala na nga daw yung damit. Ang sabi ko naman kay Mama kung wala na dyan yung damit na gusto niya, humanap na lang ng iba. At pipilian ko na lang siya ng isusuot niya. Kaso ang sabi niya, ayaw na nga daw niya ng mga damit na nandito, yun lang daw talaga yung gusto niya. Mukhang paborito ni Mama yung damit na suot niya. Kasi yan nga palang damit niya na suot na yan ay binigay sa kanya ng tita ko nung nagbakasyon dito. Salamat nga sa tita ko at binilhan niya ng ganyan yung mama ko. Tita, palagi pong suot ni Mama yung damit na binili niyo. Tinanong ko nga si Mama kung gusto niyang bumili dyan para may isusuot siya. Kaso sabi niya saka na lang daw. Maganda kasi yung mga alahas na yun kahit mura lang. Hindi siya basta-basta kumukupas kahit ilang taon na. Dati-rati kasi kapag may pera noon si Mama, bumibili siya niyan. Dahil wala nga yung damit na gusto ni Mama, bagoong toyo at patis na nga lang daw yung bibilhin niya dito. Hinahanap nga namin ni Mama yung mantika na one point five. Mura kasi yun kaya lang wala na dito, ubos na. Kaya ang itinuro na lang sa akin ni Mama na kuhanin ko ay yung toyo na malaki. Maganda kasi itong malaki dahil matagal maubos. Hinahanap nga namin yung Mang Isting na patis kasi masarap nga yun. Mura na, masarap pa. Kaso walang stock na nakalagay dito sa may istante. Narinig yata kami ng merchandiser kaya itinuro niya sa amin na nandito daw sa box. Kaya pinakuha na ako agad ni Mama ng dalawang bote. Wala nga rin pala sa kanilang istante ng boneless bagoong na Mang Isting kaya kumuha na rin ako ng dalawang bote. Yun din kasi yung ginagamit naming boneless na bagoong kasi masarap nga din yun. Lahat kasi kami ay mahilig magluto ng gulay na may boneless bagoong. Ako na nga ang nagbitbit ng basket na to dahil si Mama hindi pa siya pwedeng magbuhat. Dito na nga lang ako pumila sa may hand carry. Saka konti lang ang pila dito. Sa ibang counter kasi napakahaba ng pila. Habang nakapila nga ako dito, iniisip nga ni Mama kung bibili pa daw ba siya ng Knorr Sinigang. Ang sabi ko sa kanya ay siya na ang bahala, kung wala silang Knorr Sinigang ay kumuha na siya. Kung maraming budget, mas maganda talaga ditong mamili sa may R C S. Kasi dito sa R C S ay mura ang mga bilihin at marami ka ring mga mabibili. Kasi kapag sa tindahan mo nga to binili ay doble na yung patong. Yung ibang tindahan nga sa amin ay napakataas magpresyo. Kanina pa namin tinatanaw kung saan nagpark yung asawa ko. Dito lang pala siya nagpark ng motor. Pagkatapos nga namin dito sa R C S, doon naman kami pupunta sa may palengke. Doon daw kami hahanap ng damit na isusuot ni Mama. Marami rin kasing mabibili ditong mga damit. Marami kang pagpipilian. Kaya nga lang kasi mas mura talaga doon sa R C S. Mura nga doon, ang problema konti lang din yung mga damit Doon. Tinitignan-tignan nga namin yung bawat gilid kung may mga damit siyang magugustuhan dito. Ito nga sa kanang tindahan ng damit may nakita siyang damit na nagustuhan niya. Nagustuhan niya yung damit na polo blouse. Pagkatapos namin bumili ni Mama ng damit niya na susuotin ay hahanap naman kami ng bilihan ng mantika at saka suka. Itong suka nga pala na to ang madalas namin ginagamit. Kasi itong suka na to mura siya pero napakaasim. Hindi kagaya ng suka na nasa Cuatro Cantos na nabibili na namin na parang tubig lang. Akala ko nga ay wala nang bibilhin si Mama pero yun pala bibili siya ng bagoong alamang. Masarap kasi magluto nito si Papa. Ito lang kasing bagoong alamang na to ay ulam na. Sakto tong alamang na to dahil marami kaming mangga. Sausawan na nga lang ang kulang. Kapag nailuto nga to, hihingi na ako agad. At saka sabi nga pala ni Mama, hahaluan to ng taba ng baboy. Isang kilong alamang nga lang pala yung bibilhin ni Mama. Nagtaas nga pala ng sampung piso ang kilo ng alamang ngayon. Kasi ang bili ni Mama nung nakaraan ay fifty pesos lang. Tapos ngayon ay sixty pesos na. Tumatawad pa nga si Mama na baka pwedeng fifty pesos na nga lang. Mura nga pala yung mga tinapay dito. Dito kami bumibili dati ng mga tinapay na itinitinda. Limang piso nga pala isa ng mga tinapay dito. Masarap yung mga tinapay na itinitinda nila dito. Nagpabili nga ako kay Mama ng dalawang pirasong tinapay. Akala nga ni Mama ay sais pesos na. Tinanong nga kami ni Mama kung gusto namin ng buko. Sakto naman at nauuhaw na yung kasama ko kaya ang sabi ko oo. Bago nga pala kami bumili ng bigas ni Mama ay dadaan muna ako dito sa may butika. Dito nga ako bibili ng gamot ni Mama na iniinom niya. Mas mura kasi dito yung gamot na iniinom niya. Hindi kasi pwedeng mahinto si Mama sa gamot na iinumin niya. Kailangan nga ituloy-tuloy hanggang maging okay siya. Sa panahon talaga ngayon, meron pa rin talaga yung mga mababait na tao, no? Kasi meron kaming kakilala na kahit hindi niya kami kamag-anak ay binigyan niya si Mama ng pambili ng gamot. At ngayon nga ay makakabili ulit si Mama ng gamot dahil nagbigay yung pinsan ko. Maraming salamat nga pala sa mga taong tumulong sa amin simula nung na-hospital si Mama at hanggang ngayon. Alam niyo na kung sino-sino kayo. Bahala na ang Panginoon Diyos na magbalik sa mga kabutihang loob na itinulong nyo sa amin. Sobra ko nga palang na-appreciate yun. Kaya pag naging successful ako, siguradong tutulong din ako. Tinitignan ko nga pala kung tig magkakano yung bibilhin ni Mamang bigas at saka bibilhin ko din na bigas. Wala na rin kasi kaming bigas sa bahay. Tig fifty-two pesos nga pala yung kinuha ko, malaon at saka maalsa. fifteen kilos nga pala yung pinabili ni Mama at ako limang kilo lang. Kasi sa isang araw nga ay may bigas na ulit kami dahil kukuha kami dun sa kinukuhanan namin. Kalahating bulto nga lagi ang kinukuha namin dun. At every one month naman nga ang bayad. At ang kalahating bulto naman nga sa amin ay umaabot din naman ng saktong isang buwan. Medyo malilit nga kami ng one week sa pagbabayad dun kasi hindi nga aabot sa sahod ng partner ko. At syempre bago nga kami umuwi, hindi namin pwedeng kalimutan yung pinabibiling sigarilyo ni Papa. Baka magkamot ng ulo yun kapag nalaman niyang wala palang sigarilyo na nabili sa kanya. Sigarilyo at kape kasi ang kasiyahan nun. Tuwang-tuwa nga kami ni Mama sa pag-iitsura ni Papa. Dismayadong dismayado si Papa. Paano ba naman kasi ang sabi ko nandito na kami, yung pala wala pa. Habang papauwi nga kami ng asawa ko ay may nakita akong kuting dun sa may waiting area. Sabi ko nga dun sa asawa ko, balikan namin.
Kasi kawawa naman sila. Nung una nga ay ayaw pumayag ng asawa ko kasi sabi niya may pusa naman daw dito at buntis at malapit na ring manganak. Dadami daw masyado yung pusa namin. Buti na lang at bandang huli pumayag na rin siya kaya binalikan na namin. Tatlo nga pala silang kuting. Ang cute nilang tatlo, yung dalawa batik at saka yung isa itim na itim ang kulay. Babait nga ng mga pusa na to. Uulan na kasi kaya gustong gusto ko rin silang makuha dahil naawa ako sa kanila at baka sila'y mabasa. Nahihiya nga ako kasi baka pinagtitinginan kami ng mga dumadaan ng mga motor. Mga kako ang isipin nila ay nagtapon kami dito ng mga kuting, ang hindi nila alam kukunin namin sila. Bukod nga pala kasi sa aso, mahilig nga rin pala ako sa pusa. Yun nga lang ay wala pala kaming paglalagay ng tatlong kuting na to. Sana nga ay makahingi kami ng karton doon sa mga pinsan ko. Kasi kawawa naman tong mga pusa kung mababasa habang nasa daan kami. Dito nga sa kuting na to ako natagalan sa pagkuha. Ang akala ko kasi ay mailap siya at mahihirapan ako sa pagdukot sa kanya doon sa may butas. At dahil umaambon na nga ay nagpatulong na ako sa asawa ko na siya na nga lang ang kumuha.
So yun lang mga mare, pare, ate at kuya. Thank you for watching. Be kind and happy!